Batangas?
Puntang Batangas, madam.
Opo.
Pag PITX kayo, kailangan nyo sa carousel sumakay.
Ah.
May tulay dyan.
Kaya ko ba lakarin yun?
Oo, wag ka lang magpabilis.
Aray ko! Masira ka!
Sabi mo ng lalaki natin dito, hindi tayo nakikita.
Aray!
Walang, kung mag-taxi, hindi kaya naman mag-taxi, madam.
Wala akong pera eh.
Bakit anong nangyari sa ano mo, madam?
Yung asawa ko eh, sira ulo eh. Kaya nga gusto ko na umuwi ng probinsya. Sakit na kasi.
Doon kayo, madam. Proper na yun, upo.
Saan?
Kasi dyan wala kayong upuan.
Di ba ako papaalisin dyan?
Hindi naman, kahit tayo.
Sir, baka naman meron ka kahit 20 lang. Malaking tulong na yun eh.
Meron ako, madam. Yan.
50?
Yung.
Bigay mo sa akin?
Oh, sige. Sige, sige.
Baka wala ka na pamasahe.
Eh, okay lang, madam. Ingat. Meron ako, meron ako. Basta ingat ka lang. Pag maglakad ka, dito ka sa tabi. Buntis ka pa naman.
Eh, ikaw ba, sir? May anak ka na?
Meron akong anak sa probinsya po.
Anong probinsya mo?
Mindanao, Zamboanga.
Ako, Batangas.
Oo, Muslim ako.
Marami akong kaibigan na Muslim, mababait. Ilan anak mo, sir?
Isa lang. Babae.
Kasi yung asawa ko, niloko ako eh. Ayoko na. Ganun ba yung mga lalaki?
Hindi naman. Eh, nagkataon lang siguro sa ano.
Malas ako't mamili.
Ganun kasi ang buhay eh. Minsan malas, minsan swerte, di ba?
Swerte ka?
Hindi naman, madam. Ganun lang ano.
Ba't mo ako tawag madam? Di naman ako madam.
Hindi, okay lang. Kasi ang madam sa amin, ang ibig sabihin, respetadong babae.
Oh. Ay, respeto mo ako, sir.
Pero opo, kailangan naman. Bakit hindi kita respeto?
Sobrang bait mo naman. Kung ako mayaman, kinuha kitang guard sa bahay ko.
<laughs>
Oo. Kasi alam ko maayos ka eh.
Malay mo, magkataon, no? Di ba?
<laughs>
O yan, kasi mayroon yan, hanggat may buhay, may pag-asa, di ba?
Oh. Tama!
Oo.
Pag may pag-asa.
Yung hindi mo naisip, pero nangyari. Isang milyonarya ka, oh.
Oh!
Kilala mo pa kaya kami?
Di, kilala kita.
<laughs> Agency, oo, wala mo yan.
Ano ba pangalan mo? Bala mo? Pag ako yumaman, balikan kita bala mo.
No. <laughs> Kasi sa atin lahat, may kapalaran tayo eh. Hanggat may buhay, may pag-asa. Oh, di ba?
Tama!
Wag lang yung sa bahay ka lang na wala nang mangyayari.
Oo, kailangan mo talaga magsikap.
Yun.
Eh, paano ako magsikap?
Ang partner mo dapat.
Wala nang partner, partner.
Ang magulang mo.
Nasa probinsya.
Kung lalabas lang ng ano, yung anak ko, eh, kukunin ko na.
Kukunin mo anak ko?
<laughs> Hindi, biro lang.
Bakit?
Biro lang. Hindi, malay mo.
Blessing to eh.
Kaya nga blessing.
Oh.
Kaya nga gusto kunin. Dadagdag pa yung blessing ko, di ba?
Blessing, malaking blessing yan.
Galing na. Ayaw naman ako, ayoko na. Ayoko na mag-taxi. Ayaw nila ako isakay. So nag-request si tatay kung pwede daw siya mag-face mask. Nagpaalam din kami kung pwede ilabas yung video niya at okay naman din sa kanya. So thankful ako nakilala ko si Tatay Balamo. Last pera niya, binigay pa niya sa akin. Tapos manghihiram na lang daw siya ng pamasahe niya. So nakaka-touch. Rewardan natin yung binigay niya.
Ivana Alawi.
Opo, sir.
Naku, hindi kita kilala, madam. Kung kilala lang kita, hindi na kita binigyan.
Bakit?
<laughs> Hindi.
Sir, sobrang bait mo.
Lahat tayo may puso eh.
Oo nga, tinatawag mo pa akong madam kanina.
Kasi respeto yun, madam.
Oo, grabe.
Respetadong babae.
30,000 po.
No? Totoo ito, madam.
Opo.
Maagang pamasko.
Diba, sir? Grabe naman yung bait mo. Ganyan ka talaga?
<laughs> Hindi lang ikaw, madam, marami pa.
Sir, sabi mo, pag yumaman ako, kukunin kita sa bahay.
Ay, oo nga, no.
Oh, ano?
Pwede, pwede, madam.
Pwede.
Pwede. Pero magpaalam muna ako, madam.
Alam, gusto ko yung mga ganyan tao sa bahay, no? Naawa ka lang sa akin, kaya ka ganyan.
Opo, kasi buntis po kayo eh. May sugat pa. Nakita ko may sugat yun eh. O, yan. Di ba?
Alam mo bang ako to?
Hindi.
Mabait ka lang talaga.
Opo, ngayon ko lang nalaman yung kaya umalis ako eh. Alam ko kasi sikat kayo eh. Salamat po, madam ah. Salamat po.
Salamat din. Tsaka salamat sa kwento.
<laughs> Opo, opo.
Saya na kwentuhan namin.
Malaking blessing din dumating ngayon. <laughs> Madam, thank you po.
Dapat. Thank you po. Ingat po.
Thank you rin po.